Hi mga mare! Pinaglutuan pala yan ng itlog ng panganay kong anak. Pero kung masilan kayo, ay ambot, bahala kayo dyan. Basta lulutuan ko yan kay hindi nga ako masilan. Magko-cooking show na naman pala ang mare nyo. May binili pala akong baka. Nasa can. In can? Ay ambot! Basta nasa lata. Kaya hindi ko nga afford yung baka doon sa palengke. Tinakpan ko nga yan kay hindi naman yan sponsored. Napakadali nga lang nitong lutuin kahit nakapikit ka pa. Agay na! Pagpasensyahan nyo na nga yung kamera ko dyan kay malikot nga dahil nasira nga ng mga anak ko yung stand phone ko. Pero dahil sa vlogger stress tayo, aba, laban Japan! May binili pala ako na dalawang itlog kagaya ng jowa mo. May dalawa siya itlog. Huy, wag ganun, bad yun! Meron pala yan siyang easy open can. Gusto mo bang mapadali ang buhay mo? Huy, wag ganun, bad yun! Hindi nga napadali ang pagbubukas ko ng delata na yan kay hawak ko nga sa kabilang kamay ko yung cellphone ko kay vlogger stress nga ko. Laban, inahan! Ibuhos na natin yung ating baka. Ikaw ba, mare? Ibinuhos mo bang lahat ang pagmamahal mo sa kanya? Agay na! Imekos-mekos na natin yan, mga mare, hanggang sa magkanda lasog-lasog ang baka na yan. Huy, wag ganun! Bad yun! Antayin lang natin yan na medyo masunog-sunog yan ng konti. Agay day, palagi naman sunog ang mga niluluto mo. Agay na! Nabuking pa nga! One at a time nga lang yung paglalagay ko dyan ng mga itlog kay hawak ko nga sa kabilang kamay ko yung cellphone ko na pang kamera. Dahil nga ilang araw na nga akong hindi nakapag-upload, kaya mag-upload na ako, mga mare, dahil nga mahal ko kayo. Ang tanong ba, mahal nyo kaya ako? Agay na! Isunod na natin ilagay ang itlog ng jowa mo. Hoy, wag ganun, bad yarn! Mekos-mekos lang natin yan, mga mare, hanggang sa magkanda lasog-lasog yung niluluto ko. Hoy, wag ganun, bad yarn! Lagyan na natin yan ng Magic Sarap, parang gagaya ko. Masarap! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po! O siya, mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!